Noong nakaraang taon, natapos na ang pagtatayo ng Rockshed sa Kennon Road sa Sitio Camp 6, Barangay Camp 4, Tuba, Benguet. Isang struktura na poprotekta sa mga motorista mula sa pagguho ng lupa. Pero matapos maranasan ang halos isang buwang pag-uulan nitong Hulyo, naging bukas sarado ang kalsada sa serye ng pagguho ng lupa. Pero noong ika-26 ng Hulyo, tuluyang isinara ito dahil sa malaking pagguho ng lupa. Nang siyasatin ito ni dating Bliss DA Chairman at alkalde ng Baguio City na si Mayor Benjamin Magalong, naungkat daw ang di umano'y hindi tamang paggawa ng nasabing proyekto.
Nagdala rin tayo ng sarili nating engineers. Nagtataka nga sila bakit. Ito vulnerable naman to. Ito considered na risk na rin to. Why is it na hindi isinama yon sa plano?
Ayon kay Engineer Bonifacio de la Peña na isang geodetic engineer at isa sa mga nagsagawa ng soil testing analysis bago ang pagtatayo ng rockshed sa Marcos Highway, mayroon na siyang nakitang palatandaan na bibigay ang nasabing proyekto.
Saan that rock shed is going to go? Alam mo, noong July of last year, sinabi na natin kay Mayor, sinabi naman ni Mayor sa DPWH na this land is going to erode. And it eroded. Ngayon, no? And hindi nakayanan ng weight ng pavement, kaya nag-scour yung foundation nila. Hindi nakayanan yung weight ng lupa na tumabon doon sa pavement, kaya nag-erode. Nag-erode yung, nag-scour yung where the foundation is located.
Anya, bago raw itayo ang isang rockshed, dapat magkaroon muna ng geotechnical at slope stability analysis para mapag-aralang mabuti kung gaano kalalim ang pundasyon at magiging struktura ng proyekto gaya ng ginawa nila noon sa pagtatayo ng rockshed sa Marcos Highway. Nauna na ring nagbabala ang MGB Cordillera na posible ang pagguho sa nasabing bundok sa Sitio Camp 6.
Highly fractured kasi yung bato natin doon. Highly fractured, ibig sabihin bitak-bitak, may dumaan na fault, may highly fractured. Tapos yung weathering na medyo, I think it's moderate to intensely weathered na kasi. Kasi exposed na eh. Kasi inopen natin yung kalsada, na-expose yung bato.
You know, that those things will be determined by the soil investigation sana. And the type of slope protection, kailangan mag-program tayo ng temporary slope protection. Huwag nating hahayaan na bumagsak ang isang area, ang isang mass. Pag bumagsak, lumilipat lang yung slip plane yan eh.
Lumilipat yan, tumataas lang, tumataas. And saan pupunta yan? Saan pupunta? Sa downslope. Pag hindi nakayanan ng downslope, that rock shed might go.
Dahil dito, planong magsagawa ng audit para malaman ang kalagayan ng nasabing proyekto. Sa assessment naman ng DPWH Cordillera, bumigay ang ilang pundasyon ng rock shed dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan.
Mayroon siyang crib wall actually, slope protection sa baba that is supporting the rock shed at the same time yung mismong tapat nung slide. So dahil sa mga malalaking bato na galing sa taas, so binoling niya ng binoling yung existing na slope protection doon sa baba hanggang sa bumigay. Yung crib wall kasi is continuous siya na kwan yan eh. Iisang structure yan. So nakakonect doon sa mismong tapat ng rock shed.
Nilinaw naman ng DPWH na nagkaroon ng sapat na pag-aaral sa pagtatayo ng rock shed.
So lumalabas sa geotechnical investigation na matigas yung existing na kalsada. So kaya niyang buhatin yung structure na ilalagay mo. So kaya pag titignan niyo yung rock shed, yun sa may nagiba, wala siyang tinatawag na mga piles o kung ano-anong suggestion nila, no? Pero yung mismong slab kasi is doubly reinforced siya in a way na kaya kasi nung existing na subbase na buhatin yung structure.
Ipinaliwanag din ni Engineer Dakwag na sapat pa rin ang soil-bearing capacity ng lupang kinatitirikan ng rock shed.
Yung base niya kasi is matigas na. Kaya niyang buhatin yung structure. Kaya yung foundation noon is parang continuous slabs siya doon sa, at the same time, yun na yung pavement na dadaanan ng vehicle. And if you can notice doon sa baba, kasi medyo fractured yung mga rocks. So what we did was to incorporate yung shotcreting para to arrest yung further weathering yung rock sa baba.
Malaking hamon din sa ahensya ang ilang minahan sa itaas na bahagi ng rock shed. Itinanggi rin ng DPWH na substandard ang pagtatayo nito at ang paggawa raw nito ay angkop sa naging specification at plano ng Central Office. Sa ngayon, nakatuon ang pansin ng DPWH sa paglalagay ng slope protection sa gumuhong parte ng kalsada para maiwasan ang karagdagang pagguho sa kinatitirikan ng rock shed. Charles Nicolimon, RNG News.